Sa bawat kagat, may direksyong tinatahak ang kalusugan ng buto at kasukasuan mo. Marami sa atin ang naniniwalang basta pagkain, lakas yan. Pero sa pagtanda, nagbabago ang katawan, humihina ang bone density, kumukupas ang cartilage, bumabagal ang paggaling. Kaya mahalagang kilalanin ang limang pagkaing maaaring tahimik na nagpapalala ng sakit sa tuhod, kirot sa balikat at pangangalay, at mas mahalaga, kung paano palitan o ayusin ang mga ito para protektado pa rin ang katawan. Kung ikaw ay 60 pataas o may rayuma, osteoarthritis, osteoporosis o gout, makinig hanggang dulo. Baka matagal mo nang kinakain ng ilan sa mga ito at ngayon mo lang makikita ang koneksyon sa paminsang pamamaga at kirot. Hindi ito pananakot, kaalaman ito. Layunin nating hindi magbawal, kundi magbigay ng gabay. Kanino dapat mag-ingat, gaano kadalas, at ano ang pwedeng kapalit. Una, mga pagkaing sobrang alat, processed meats, instant noodles, at delatang sabaw. Si Mang Rene, 68, sanay sa corned beef tuwing umaga at Mami Cup noodles sa hapon. Napansin niyang madalas sumasakit ang tuhod at madaling sumakit ang likod. Mataas ang sodium ng mga pagkaing ito. Kapag sobra-sobra ang alat, maaari nitong itulak ang katawan na maglabas ng calcium sa ihi. Sa mga senior na manipis na ang buto at kulang sa calcium o vitamin D, mas bumababa ang bone density at mas madaling sumakit ang kasukasuan. Kung may alta presyon ka rin, doble ang tama. Bumibigat ang presyon at humihina ang buto sa pagdaan ng panahon. Anong gawin? Limitahan ang processed meats sa paminsan-minsan na lang. Piliin ang sariwang karne at isda. Hugasan ang delata para mabawasan ang alat. At sa sabaw, tikman muna bago magdagdag ng asin. Gumamit ng lasa mula sa sibuyas, bawang, luya, kalamansi, dahon ng laurel at paminta sa halip na puro patis o vetsin. Mas madalas na nilagang gulay at tinolang manok na sariwa ang sabaw. Mas maayos para sa buto. Ikalawa, matatamis na inumin at sobrang asukal, soft drinks, powdered juice, milk tea na maraming syrup, at pati yung diet na ilapog mo ng sunod-sunod. Si Aling Nena, 70, mahilig mag-soft drinks sa tanghalian at milk tea sa merienda. Napapadalas ang pananakit ng mga daliri at tuhod at parang mabagal ang paggaling ng maga. Ang labis na asukal ay maaaring magdulot ng low-grade inflammation sa katawan at sumipa ang timbang na dagdag pahirap sa mga kasukasuan. Sa buto, kapag puro asukal ang inuuna, nauuna ring kinakain ang lugar ng masustansyang pagkain. Kulang ka tuloy sa calcium, magnesium at protina na kailangan sa buto at cartilage. Paano aayusin? Palitan ang soft drinks ng malamig na tubig na may hiwa ng pipino o kalamansi. Kung gusto ng tamis, prutas ang kainin at huwag inumin ang calories. Kung milk tea ang hilig, piliin ang less sugar o no sugar. Bawasan ang add-ons at gawing treat na lang isang beses sa isang linggo. Sundan ang tamis ng isang basong tubig para hindi palitan ng asukal ang dapat sanang protina at gulay sa plato. Ikatlo, pagkaing may trans fats at sobrang pinirito, commercial na empanada, pastry, Donuts, chichirya at paulit-ulit na ginamit na mantika. Si Kuya Boy, 66, mahilig sa meriendang mamon, donuts at pritong pulutan sa gabi. Minsan paggising niya, mas masakit ang tuhod at may paninigas sa daliri. Ang trans fats at sobrang pinong mantika mula sa paulit-ulit na pagprito ay maaaring magpalala ng systemic inflammation. Kapag inflamed ang katawan, umaaray ang kasukasuan at bumabagal ang repair ng cartilage. Dagdag pa, ang extra calories ay tumatambak bilang timbang. Bawat dagdag na kilo ay dagdag bigat sa tuhod at balakang. Ano ang mas ligtas? Piliin ang inihaw, pinasingaw, nilaga o air-fried. Sa tinapay at pastry, piliin ang may mas kaunting mantikilya at asukal. Kung bibili, tingnan kung no partially hydrogenated oils. Sa bahay, isang gamit lang ang mantika. Pagkatapos linisin at itapon. Subukan din gawing merienda ang saging na saba, mani na hindi maalat, limitado ang dami, o yogurt na plain na may kaunting prutas. Ikaapat, labis na alak. Si Tatay Lando, 65, pangpawala ng pagod daw ang dalawang bote gabi-gabi. Pero napansin niyang mas madalas ang pananakit ng balakang at parang lumakas ang hilo kapag umaahon sa hagdan. Kapag sobra ang alak, bumababa ang kakayahan ng katawan na sumipsip ng calcium at vitamin D. Maaari ring maapektuhan ang balanse ng hormones na tumutulong sa bone remodeling. Sa kasukasuan, pwede ring tumaas ang pamamaga at lumala ang pagod sa kalamnan na sumusuporta sa tuhod at balakang. Kung may gout, alam mo na. Ang ilang inuming may alcohol, lalo na beer, ay maaaring magpalala ng atake. Anong praktikal na hakbang? Kung iinom, limitahan at huwag araw-araw. Magpalit ng ilang gabi sa tsaa o tubig na may yelo at kalamansi. Huwag uminom ng walang laman ang tiyan. At piliin ang kasama sa plato ay protina at gulay, hindi pulutang pritong-prito. Sumangguni sa doktor kung may maintenance na gamot at kung ligtas ang kahit konti lang. Ikalima, pagkaing mataas sa purine sa mga taong may gout, baga at atay, organ meats, sardinas, tuyo, dilis at sobrang sabaw ng laman. Si Aling Mercy, 69, tuyo sa umaga, dinuguan sa tanghali, sabaw ng nilagang baka sa gabi. Isang linggo siyang pabalik-balik ang kirot sa hinlalaki sa paa at tuhod. Sa mga may gout o mataas ang uric acid, ang pagkain ng mataas sa purine ay maaaring magpalala ng atake. Kapag inflamed ang kasukasuan, mas mahirap gumalaw at lalong humihina ang kalapit na kalamnan. Dagdag pinsala sa stability ng tuhod at bukong-bukong. Hindi lahat ay sensitibo sa pare-parehong antas, pero kung may history ka ng gout, bantayan ang dalas. Ano ang alternatibo? Piliin ang isdang hindi masyadong maalat at hindi preserved. Dagdagan ng tubig sa maghapon. Iwasan ang sabaw na masyadong puro at mamantika. Pag tuyo ang ulam, maliit na piraso lang at damihan ng gulay at kanin para hindi masobrahan. Kung may atake, kumonsulta sa doktor at iwas muna sa mataas sa purine hanggang humupa.
Mapapansin mo ang pattern. Hindi ipinagbabawal ang pagkain. Inaangkop natin ito sa edad at kondisyon. Ang tunay na kalaban ay ang sobrang alat, sobrang asukal, trans fats at paulit-ulit na prito, labis na alak, at mataas na purine kapag may gout. Kapag nabawasan ang mga ito, mas humuhupa ang pamamaga, mas magaan ang hakbang, mas gumiginhawa ang tuhod at balakang. Ngayon, paano natin tatapatan at poprotektahan ang buto at kasukasuan araw-araw? Unang panangga, sapat na protina sa bawat kainan, isang palad ng isda, manok, tokwa o munggo kung kaya ng tiyan, para matulungan ang kalamnan na sumuporta sa kasukasuan. Ikalawang panangga, calcium at vitamin D. Gatas na akma sa'yo, low lactose kung kailangan. Maliliit na isdang may tinik na naluluto ng malambot, malunggay, pechay, at pula ng itlog. Ikatlo, magnesium at potassium mula sa saging na saba, abokado, at monggo. Ingat sa gout. Kung sensitibo, limitahan at i-rotate. Ikaapat, omega-3 mula sa isdang tulad ng tamban, tulingan o tanigi na inihaw o nilaga. Huwag puro prito. Ikalima, pag-inom ng sapat na tubig para sa buto, cartilage, at pag-flush ng uric acid sa mga may gout, gawing praktikal ang pagbabago sa loob ng isang linggo. Sa araw ng linggo, planuhin ang almusal na hindi puro delata, lugaw na may manok at malunggay, o itlog na nilaga at kamatis, kung okay sa'yo ang nightshades. Sa tanghalian, pumili ng isang ulam na nilaga o inihaw at isang mangkok ng gulay na may kaunting mantika lamang. Sa hapunan, iwasan ang pinakapinong tamis. Kung gusto ng dessert, saging o kaunting prutas. Itala sa isang maliit na papel o sa telepono ang napansin mong ginhawa o kirot sa loob ng 2 oras pagkatapos kumain. Kapag paulit-ulit na pattern, doon ka mag-a-adjust. Kung Martes ang tukso day sa pastry, hatiin ang piraso at sabayan ng mainit na tsaa sa halip na soft drinks. Kung Biyernes ang pulutan, subukan ang inihaw na tokwa, pritong isang gamit lang ang mantika at kaunti, at huwag sosobra sa alak. May kasamang puso ang pagbabagong ito. Hindi ito tungkol sa bawal ka na, kundi alagaan natin ang hakbang mo. Ang tuhod na hindi sumasakit, balakang na may lakas, at likod na hindi nangangalay. Iyan ang mga maliit na himala ng tamang pagpili araw-araw. Kapag binawasan mo ang alat, tamis, trans fats, labis na alak at mataas na purine, hindi lang kasukasuan ang giginhawa, pati tulog, enerhiya, at sigla mo sa maghapon. Kung may natutunan ka rito, i-comment ang buto protektado sa ibaba. Ibahagi kung alin sa limang pagkaing ito ang madalas sa bahay ninyo at anong adjustment ang uunahin mo. Babawasan ang alat, iiwas sa soft drinks, lilipat sa inihaw, bawasan ang alak, o i-rotate ang pagkaing mataas sa purine. Baka ang komento mo ang magsilbing gabay sa iba pang senior na naghahanap ng simula. Pakiusap din, ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan, kapamilya, o kapitbahay na may iniindang kasukasuan. Isang pindot mo ngayon ay maaaring magligtas ng tuhod bukas o magbigay ng mahimbing na tulog ngayong gabi.
At kung gusto mo ng tuloy-tuloy na gabay para sa Kaalaman sa Katandaan, mag-subscribe ka. Dito ang bawat tip ay panangga para humaba ang lakad mo, manatiling matatag ang buto, at gumaan ang bawat pagbangon. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot, at kalagayan ng bawat isa. Ang mga payong ito ay pang-edukasyon lamang at hindi kapalit ng payo ng doktor o dietitian. Kung may malalang sintomas, naka-maintenance ka, o may history ng gout, osteoporosis, kumonsulta bago magbago ng dieta. Sa bawat kagat at lagok, may desisyong nakapaloob, piliin ang makapagpapalakas sa buto at magpapakalma sa kasukasuan. Doon nagsisimula ang ginhawa.